Jackpot na jackpot. Jackpot. Lagyan natin ng ano. Lagyan, sobra-sobra. Okay. Yan. Hindi na magkasya. Bulagta. Bulagta ka. Siyempre. Paktay tayo dyan. Sumabit na. Double shots na lang kahit malapit. Gagawin natin, sumabit. <laughs> Panigurado lang para hindi makatakas.
Sarap talaga pumuputok pagka puro sa pool. Pagkadali pong matumama. Tsaka hindi pa tayo na ano, yung basta-basta pumuputok ng wala man lang nakikita ang isda. Hindi ka na makatakas. Takas ka pa eh. Uwa. Talaga namang puro kasabit. Okay, tayo natin kasi may music. Copyright tayo. Buti pinatay yung camera, yung music. Ay hinina. Oh. Thank you Lord. Labas-labas na po yung mga buntot. Tama-tama, balik na tayo. Sandaling blessing lang. Salamat Lord. Alas 2 po tayo po lumusong dito. Siguro po niya mag alas 4 na. Balik na tayo. Napakatimbang na po. Punong-puno na. Ito meron. Ako si Johnny pala. Sablay kay Johnny. Todas ka na sana. Sayang si Johnny. So tayo uli.
Yun, yun. Totoo po yan. Oh, yan. Tayo natin. Huli. <laughs> Lakas mo ah. Ka na magwala. Yun na, sinasabi ko. Ay, nako. Buti lang. <laughs> Buti na lang. Matibay yung bagong tali natin. Hindi na kayang lagot-lagutin. Kamukha nakaraan. Panay lagot. Puno na po. Puno na naman, oh. <laughs> Hindi na po kasya. Ay. Namulundag na. Last na siguro yun ah. Hanggang dalawa, isa pa. Malalagay natin. Umaahon na po eh, isda. Hmm? Oh. Umaahon na talaga. <laughs> Umaahon na. Grabe. <laughs> Kailangan natin talian to. Okay. Pakita. Bulagta. <laughs> Kita ka de, huli ka pa rin. Yari ka. Tutukan lang. <laughs> Thank you. Halos karamihan po sana 3/4 lang. Hanggang 1 kilo pa lang. Hindi kamukha doon sa spot natin na malayo. Talagang doon po mga mangilo. Hindi pa natin napupuntahan yun kasi bumabaw po yun eh. Hindi ko pa alam kung mayroon po doon kasi yung huling punta po natin doon, jackpot tayo. Pero ngayon hindi pa natin pinupuntahan. Dahil nung bumabaw po yung nito. Ito nagkaroon lang po ito kasi medyo kuwan yung tubig. Nagbawas. Wala na po mapaglagyan, no? Tatali na natin to. Tatali ko na, oh. <laughs> Tatali ko na lang siya ng talahib. Hindi na po siya kayang kunin. Ay. Talahib na lang po ang ating pananali dyan. Maahon na po isda pag gumalaw. Kaya umahon. Tatali na lang kita. Ayan. Tali ka na lang. Hindi ka na kayang i... Ayan. Wala ka nang kawala. Hook. Dito sa ilalim, ano. Banatan pa natin yan. Sayang. Dagdag pa rin blessing yan. Kahit punong-puno natin yung lalagyan. Makita ka lang. Tago eh.
Huli ka. <laughs> Kala mo ha. Hindi ka pa rin makakatakas. Nakita kita eh. Hindi mo ko matatagasan ng ganun-ganun lang. <laughs> Blessing pa rin. Thank you Lord. Pakaraming blessing. Punong-puno ang ating cooler. Okay. Eh, 4 na siguro yan. Tama na po yan. Susunod na lang uli. Kuya, isa, ano pa? Dagdagan pa natin. Baka may makapamigay din tayo. Para so, sayang eh. Tilapia na lang. May mga rohos siyang katabi pero tilapia inuna ko. Sayang eh. Diba? Sayang eh. Ano ba yan? Oh. Ano ba yan? Ginagawa mo? Sumabit ka pa. Oh, layo. Dodouble ka na lang. Sayang naman eh. Kumapatid pa yung ating sima.
At least tilapia pa binili natin. Mas maano po ito. Mas masarap. Bumili lang ako ng tilapia po sa palengke kanina kasi matagal na tayo wala nang huling tilapia eh. <laughs> Okay, nakahuli ulit tayo. Sayang 130. Okay. Double shots lang pala ang kailangan. Diba? Laki pa. 5 fingers. Diba? Nakakapanghinayang. Nakakapanghinayang. Kung hindi siya. Panalo, panalo. Okay. So, nanali na lang natin dito is timbo. Ay, talahib na lang. Okay. Tilapia pa tayo nakikita dito. Baka gusto pa magpahuli. Saan na ba? Nakita ang tilapia eh. Oh, wala, sayang.
Sige, kumain ka. Hindi ko alam kung anong isda yun. Yung kanina dito tilapia eh. Wala. Sige. Angat-angat ka. Pakita mo maganda mong katawan. Okay, banaag ka. Para madagdag ka pa sa blessing. Ay! Ay! Sablay. Yun, laki. Tilapia oh. Okay, tilapia po yung binaril ko. Tatlo sila magkasama, roho po yun kasama niya. Tilapia po <laughs> pinili ko. Sayang eh. Sa tilapia na ako. Kasi ang dami na natin huling roho eh. Ano ba yan? Malabok pa. Ano ba yan? Ay, nako. Malabak pa. Diba? Sayang ka, tilapia. Di baling ikaw ang titirahin ko. Tilapia ka naman. <laughs> Paganda blessing. Salamat Lord. Ay nako, gandang blessing. Lahat ng tira. Sa pool. Basta't nakikita natin eh, wala pa talagang kawala. Ang dami naman blessing. Jackpot na jackpot tayo ngayong araw na to. Sa ating pag-rest back. Jackpot na jackpot. Jackpot. Gawin natin ang ano. Lagyan, sobra-sobra. Okay, paalam tayo dito. Yan. Tatlong sumobra. Hindi na magkasya.
So ayan mga kadiskarte, grabing jackpot po natin. Napakabilis na oras lang. At alas 2 mahigit na po tayo pumunta dahil nga nagbaka sakali lang tayo. Ayan, sumerte pa tayo kasi alam ko umulan kasi kagabi eh. Kaya alam ko makaka-jackpot tayo. Yun lang ang expectation ko pero talagang totoo. <laughs> Nagkatotoo po yung aking expectation na yan. Tinali ko na at may sumobra pang tatlo. So dalawa pa sanang roho yan na mahuhuli natin, kaso pinili natin yung tilapia. Mas masarap yung tilapia eh. At yan, hindi naman tayo nakatikim, matagal na. Kaya ayan, sobra-sobra naman nating blessing ngayong araw na to, makakapamigay pa tayo. At may pang okay na naman si Mrs. May pang ano naman to siya doon sa dagdag sa kanyang tindahan. Ayan, at thank you, thank you po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawa sumusuporta. Salamat din po sa pagsuporta sa aking Facebook page. Ayan, so wag po kayo nalilito sa aking Facebook page. Dalawa kasi yung aking kapareho tayo na yung Facebook page, yung Fishgunero Madiskarte ko. May FB page din ako dyan. Tsaka Facebook. So sa FB page yan, pakisupport nyo po ang aking FB page tsaka yung aking YouTube channel. Salamat po na marami sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat mga kadiskarte. Hindi ko na po kayo maisa-isa dahil napakarami nyo po. Nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa inyo sa pagsuporta niyo sa akin. Ayan, salamat po ng marami. Hanggang sa muli nating adventure mga kadiskarte. Bye bye po. Punong-puno. Nakatali pa. Eh, thank you. Sige po, tara na po.